Hello, may love shout out sa inyong lahat. Thank you God, praise the Lord. Marami na akong tubig dito. Ipapainom doon sa mga kapatiran doon sa simbahan tuwing Friday. Yon. Para sa mga kapatiran nga magsimba doon pagkatapos kumain. Ayan, meron akong tubig na ipapainom sa mga kapatiran ko. Ayan, nandito pa yung tatlong karton. Tatlong karton to, tubig. Ayan. Maliliit. forty bucks. So, thank you so much God nga makapainom naman tayo ng tubig sa mga kapatiran. Ayan, ito pa. Maraming tubig tayo. Ayan. Madalawa pa malalaki. Ayun, thank you so much. Salamat Lord sa blessing na binigay mo sa akin. Ayan, ito makapainom tayo ng tubig. Mineral doon sa mga kapatiran. Thank you, thank you for watching at salamat sa mga uh, suporta sa inyo sa aking channel. Thank you and God bless all.